Ano pa kinukuha pa niya?
So mamaya mayroon tayo. So magkano mga pinggan mo? thirty pa. Mas maganda hawakan natin yung ano. Ito bang mat...
Pwede ba natin ihagis yan?
<laughs> Ay, ito matibay ba?
Ah, ito, ito guys yung <laughs> ito guys, ah, babasagin siya.
Ising tibay ba ng mukha nito yung vlog to? Ha? Subok ba ito sa basagan?
Ah, babasagin siya.
Subok talaga.
Ay, ito, subok yan.
So magkano ang presyo naman to?
thirty-five.
thirty-five to mga guys, mga about ng mga ganitong pinggan, no? So mga bowl, sa mga sabaw.
Sa mga tasa mo magkano maganyan?
Yan. So mga about ng mga ganitong pinggan, no? So lahat ng order nito thirty-five. Yun, thirty-five. Yun yung sinabi ko sa inyo mga guys. So naalala mo to mga sa unang video natin nung nakarang linggo dito. So makikita mo, mapapanood nyo yung mga to. Kaya tindi, ang dami naman ng ano, bagong ano look na naman mga paninda niya mga guys dito. So mga pinggan nung nakarang linggo. Anong binta natin nakaraan? Halo-halo rin, dami mga t-shirt, no? So nasaan na yun? Ubos na yun? Ubos na, yan si ano. Okay, good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas. Oh, shoutout nga pala sa lahat mga O F W, no? From O F W, shoutout sa inyo lahat. So nandito tayo sa Carmen Planas, mga update naman sa mga about mga price dito. So samahan niyo ako guys. So let's go. So mayroon pa din mga laruan dito. Magkano mga bintahan laruan mo?
twenty.
Be, ha?
twenty.
twenty pesos lang. Okay. Sa baso natin, sa baso, sa baso. Ha? sampung piso. Uy, kapal nito, sampung piso lang guys, oh. Oh, sampung piso lang. Oh, napakamura lang ang mga presyuhan dito sa kay ah, kay Dan, Dan ano, yung tawag natin si sa kanya, si ate, yung ano nga itong video natin sa kanya. Yung mga about ng mga laruan, mayroon din siya mga mga guys. Ayan, thirty-five sa mga about ng mga laro, ah, ito mga sandok, sa mga pangalaruan. thirty-five daw, madam. <clears throat> Eh, isa pa tayo, isa pa tayo, isa pang video pa tayo, tayo, ha? Oh, bibili ba? Internet mo si madam. Tatlong piraso. Yan, yan. <clears throat> Baso, sampung piso, te.
Magkano ganito?
Yan, dito si ano, ha? Ano pangalan ulit natin?
Makiling niya.
Ha?
Makiling.
Maki. Yun, ano mga ano, magic sarap. Mayroon din din siya doon. Boss, magkano yan, boss? Yan. Do, di ko tayo, lalapit tayo ron para ma-internet natin, no?
Pagkalikot ang kanilang motor.
Ano yan, boss?
Carb cleaner, fifty.
Ano naman trabaho niyan?
fifty. Panglinis lang ano, sir. Panglinis ng karburador.
Karburador.
Oo.
Ah, yun, pang ano daw sa panglinis ng mga part ng mga motor, no?
Ito meron dito. Pintura yan, silver. Oo, yun oh.
Ah, pintura. Magkano yan, boss?
Silver na nga to. forty lang.
Korin, uy, forty.
forty na lang oh.
So ito, boss, magkano naman to, boss?
Yung mga naghahanap ng mga
fifty, panglinis ng mga karburador mga sa mga motor natin, no? Yan yung mga ganito. fifty.
pang throttle body, pwede rin yan eh. Sa, sa ano mo, sa sakyan mo.
Sa mga magic sarap, mayroon din. Magbandila, magkano ang bandila?
fifty, fifty-five.
Oh, yan, sa mga magic sarap natin mga guys, dito, ban bandilan.
Ayun, ayan pala oh, guys. Ayan pala guys.
Ito.
Nakasulat pala dito oh.
Ay, ito pala, fifty pala. Yan, fifty lang mga magic sarap. So, nag magbabalik o magbabalik pa lang magtinda, ano? Mayroon na pwede tayo dyan sa mga pang pangtinda ng pangmasang presyo, ano.
Oh, kaya nga.
<clears throat> So, yan, dapo, dapo.
Mamaya mag-grocery tayo mamaya.
Dito lang tayo sa mga ano, mga guys, ano. Dito tayo sa gitna dito, no? Sa may galing sa entrance.
Sa may gulay.
Yan. Sa may isdaan tayo. Si Maki. Maki! Shoutout sa'yo, ha. Good morning.
Kaya nga.
Oh, yan. Shoutout sa'yo, Maki.
Oo. Pero kayo.
Alright, sa labas tayo, guys. Doon tayo.
Kaya nga. Sige, sige.
Ayun, sa mga gulay-gulay tayo dito, mga guys. Mayroon dito mga talbos dito. May pang ma ano rin mga guys. Oh, oh yan.
So ayan guys, dito sa may Buraotan kasi may mga gulay din dito.
Ayun, may mga oh, yan, gulay.
Oh. Ayan oh.
Oh, twenty, twenty, forty, mga ano, ah, uh, sitaw.
Eh, mga idol natin.
Oh, yan, sitaw. Oh, shout out sa mga manggugulay vendors dyan, ha.
Ayan, mga idol natin.
Good morning sa inyo lahat.
Tali oh.
Yan, dito lang.
May okra lang yan. Ay, ganyan kadami yung mga gulay dito.
Yan.
Ito kasi halos tabi-tabi lang.
Oh, talagang oh, talong oh. Dito sama na natin.
Medyo
Oh, per kilo sa bawat ano, uh, sibuyas natin mayroon. Be, ano, fifty per kilo.
pesos nga lang daw isang
Yan. Sa talong, boss, magkano? Per kilo natin, boss. fifty per kilo ang per kilo sa talong natin.
fifty isang kilo sibuyas.
Oh, yan, fifty. Oy, nilatag na. Yan na. Nilatag na. So mga t-shirt, mayroon naman siya si ano. T-shirt na naman. Magkano t-shirt man? Mga t-shirt eh. fifty lang mga t-shirt man.
Yes!
Eh, fifty lang dito, kambutin oh.
Ayan mga bagong dating.
Bago, may dating.
Ay, pambata siya. fifty fifty lang mga guys, oh. Ah, si Black Mamba. <laughs> Ang tangkad pala ni Black Mamba. Hmm. Hmm. Yung mga, lahat pambata yan, be. Pambata lang yan.
Ito, te. Tandaan na lang to lahat, te.
twenty, twenty, oh, fifty, fifty raw. Ito na po yun mga guys, yun na binablog natin nakaraan. No? So ito yun ang mga bagsak presyo, mga t-shirt niya rito, fifty, fifty lang. Yan, may mga laruan siya, twenty pesos, may mga pinggan din ulit siya rito, no?
Te, te, Apollo, te.
Doon.
Magkano yung baril?
T-shirt, fifty lahat.
Bigyan ko na isa.
Kwenta, mura lang.
Bye, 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 bye.
twenty lang to, twenty. twenty.
Ito po.
Oo, eh, lakad ko na yung lakad.
Oh.
twenty sa mga laruan, boss.
Bibili mo pala, wala ka naman pera, pagbibili mo.
Ate, te,
Hindi ako masyado akong ano.
Oh, fifty, fifty lang, fifty, fifty lang.
Bye, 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 bye.
Oh, pibili daw.
Dalawa one fifty po. Oh, one thirty na lang dalawa. Makapal yan, fifty mil.
So dito lang to sa gitna to mga guys, sa Buraotan, no, sa dulong-dulo to, sa gitna mo sa entrance, no. Dito yun po yung mga tag twenty twenty na lahat ng mga t-shirt niya twenty, sa mga laruan twenty. Uh, tapos t-shirt niya fifty. Sombrero mayroon din. Black Mamba, mga sombrero natin magkano?
fifty lang sa
fifty rin ang mga sombrero natin Black Mamba. Sa mga paninda ni Black Mamba, fifty. Yo, dami nabili ni Kuya, oh. Oh, fifty, fifty lang, oh. T-shirt, dami nabili ni Kuya. Napakamura. So pangbata siya guys, dito lang sa pwesto ni ano, yun sa ano natin. Yon.
Sa pwesto ni Madam Maki.
Madam Ma Madam Maki. Yan. Dito.
fifty na, Nay.
Yon, doon dami, oh. Yan.
Dalawa one fifty.
Dalawang one fifty.
one fifty. Oh, one thirty na lang.
Oh, yan.
Ikaw, kilala ka, kilala ka lang talaga rin dito eh. one thirty.
Madam Maki, shoutout po sa iyo. Good morning. Yan dito. Hello po po.
Tay, akin yan, Tay. Magkano kuya? Tay, te.
Kuya, magkano tasa?
Akin yan.
Tatlo, isang daan.
Punta kayo doon sa dulo.
Hindi, oh.
Ha?
Hindi. Oh, hindi, hindi. Pupunta ako.
Hindi, kayo, pupunta kayo doon.
Na, pinagkaguluhan na.
Saan tayo mag... Magbablog pa kayo, di ba?
Oh.
Saan tayo magkita?